Mga Kaluffet, ating namang alamin at pag-usapan ang mga natatanging guhit sa ating mga palad. Ang mga guhit sa palad, o palmistry, ay isang sinaunang paraan ng pagbabasa ng ating kapalaran sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga linya sa palad. Pero bago tayo magpatuloy, Kaluffet, ang bawat kahulugan ng guhit sa ating palad ay walang iisang katiyakan dahil ang interpretasyon ay nakadepende sa ating paniniwala at paniniwalaan kung ito nga ba ay totoo o hindi. Kaya kung ikaw ay may positibo o negatibong pananaw patungkol dito, ay nasa sayong desisyon kung ipagpatuloy mo pang panoorin ang video na ito. Tara, at pag-usapan natin ang mga pangunahing guhit ay karaniwang nauugnay sa mga sumusunod. Una, guhit ng buhay, lifeline. Hindi ito direktang nagsasabi ng haba ng buhay, kundi ang lakas at kalidad nito. Isang malinaw at malalim na linya ay nagpapahiwatig ng sigla, tibay ng loob, at magandang kalusugan. Kung ang linya ay maikli o mababaw, ay maaaring magpahiwatig ng kahinaan o pagiging sensitibo sa sakit. Pangalawa, guhit ng ulo, headline. Kinakatawan nito ang paraan ng pag-iisip, pag-aaral, at katalinuhan. Isang mahaba at malinaw na linya ay nagpapahiwatig ng maayos na pag-iisip, habang ang isang maikli o magulong linya ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng focus o pagiging pabigla-bigla. Ikatlo, guhit ng puso, heartline. Nagpapakita ito ng emosyonal na kalagayan, pag-ibig, at relasyon. Ang isang malinaw na linya ay nagpapahiwatig ng emosyonal na balanse, habang ang isang magulo o hindi buong linya ay maaaring magpahiwatig ng emosyonal na kawalan ng balanse o mga problema sa relasyon. Ikaapat, guhit ng kapalaran, fate line. Ito ay nagpapakita ng landas ng buhay, karera, at mga pangunahing pangyayari. Isang malinaw at tuwid na linya ay nagpapahiwatig ng isang matatag at malinaw na landas, habang ang isang magulo o hindi maayos na linya ay maaaring magpahiwatig ng mga pagbabago o magulong buhay. Ikalima, guhit ng araw, sunline. Ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay, pagkilala, at kayamanan. Ang pagkakaroon nito ay isang magandang senyales. Ang isang malinaw at maayos na linya ay nagpapahiwatig ng malaking tagumpay. Ika-anim, guhit ng buwan, moonline. Ito ay nagpapakita ng imahinasyon, intuisyon, at damdamin. Isang malinaw at maayos na linya ay nagpapahiwatig ng malakas na intuisyon at pagkamalikhain. At ang ikapito, mistikal na krus, Mystic Cross. Isang marka na mukhang X na nagpapahiwatig ng malakas na intuisyon at koneksyon sa espiritualidad. Mahalagang tandaan, ang palmistry ay hindi isang eksaktong agham. Ang mga interpretasyon ay subjective at hindi dapat gamitin bilang batayan para sa mahahalagang desisyon sa buhay. Ang mga guhit sa palad ay isang gabay lamang sa pag-unawa sa sarili at sa mga potensyal na posibilidad. Kaluffet, mag-follow, like at share para madami pa tayong pag-uusapan.